Dinagsa ang One Cebu Island Expo na ginanap sa isang sikat na mall sa naturang lungsod kung saan ibinida ng mahigit pitumpung bayan at mga lungsod sa probinsya ang kani-kanilang mga lokal na produkto at gawa. May ulat si Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Bubungad agad sa inyong mga mata ang mga sari-saring produkto ng Cebu, gaya ng lokal na gawang suka, puto at iba pang mga delicacy. Meron ding iba't ibang mga pang-export ang kalidad, gaya ng mga produktong gawa sa ratan, banig, salakot, mga accessory, figurine at shell product. Ito ang One Cebu Island Expo. Mahigit sa limampung mga bayan at lungsod sa probinsya ng Cebu ang nagsama-sama bilang one-stop shop para sa mga turista, lokal man o mga banyaga.
Uh, malaki ang aming pasalamat kay Governor for uh, giving us the opportunity to really bring the best of uh, our products in every town and every city in one place. The entire One Cebu Island, the strong uh, Cebu Island uh, na na makapag-showcase ng lahat ng uh, parang tinatawag natin the best of the best na makikita nyo sa buong isla ng Cebu.
Dito sa One Cebu Expo, hindi lang yung mata mo ang mabubusog sa dami ng pwedeng makita at sa dami ng pwedeng bilhin. Sa katunayan, isa sa mga stalls nga dito ay meron silang tinatawag na free taste sa kanilang crispy balat ng lechon. Kaya titikman muna natin sa ngayon. Ayan, thank you po, Nay. Mm. Lutong, sarap.
Bukas sa publiko ang expo na magtatagal ng limang araw na makakatulong sa mga lokal na negosyante. Bahagi rin ito ng selebrasyon sa ika four hundred fifty-fourth founding anniversary ng probinsya ng Cebu. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.